Ito guys, oh. Dahil pala yung ulan, yan, naninilaw, ayan, oh, nabubulok. So kailangan natin ma-spray yan. Ba't hindi pa tayo makapag-spray dito? Kailangan pa nating mapitasan lahat yung beans. At ito na guys, oh. Ganyan ang itsura ng bunga. Yan. Yan, oh, magkasunod dalawa, oh. So panay ang ulan. So hindi lang tinanggal ni Missus Supposed to be na dito mag-umpisa ka magpabunga dyan sa taas, huwag dito sa baba. Kaya lang tinitignan niya lang kung maganda ba. Kasi pag hindi maganda ito, saka yung presyo hindi rin maganda, eh baka isabay na natin yan sa beans na tanggalin. Ganun yan. Oh, malaki no. Oh. Eh, laki pa yan. Yan, may bunga isa-isa tinira niya, pero yung iba tinanggal niya. Yung mga dyan dati, ayan, tinanggal niya. Ayan o. Lalaki pa yan, mga two weeks pa siguro yan bago natin pwedeng ma-harvest. Kaya lang ito, ganyan o. Sobrang tubig, panay ang ulan sa gabi. O, ganyan dapat, dyan, dyan niya pinabunga. Kaso hindi naman natin mapigilan na mamunga dyan sa baba. Kasi dito yung ibang sanga, hindi pa yan tinatanggal. Kasi, kasi nag-option lang kami na baka sakali, baka ano, maputol dahil sa lakas ng hangin minsan sa ulan, o kaya mabulok yung dyan pinakaano niya, ganyan, no. Pero ito maganda. Kaya lang yung mga bunga niya dyan, no, ayan, no, mabubulok. Ayan, no. Pero sana kahit pa isa-isa, dalawa kung ganyan, no. Ayan. Yan ang patola natin. Ibang patola to sa Taiwan, no. Bilog. Ito yung sinasabi nilang apple sponge gourd. Ayan, yan nakikita nyo dyan na ano, yan, yan, oh, yun, yan yung mga naninira. Yan. Yan, pag nabutas niya yan, mabubulok yan in within three days. Kasi lalo na pag panay ang ulan, magtutubig. Kung saan nila binutas, siyempre magtutubig na yon. Ito, mga bakalunes. Yung mga ganito, kung lalaki pa konti.
Ganyan lahat ang bunga niyan. Oh. Yung tinanim dito sa may gitna ng beans dito sa may Garden five. Yung nandun sa harap, Garden four yun. Ewan ko lang kung ganito rin ang bunga nun. Kasi siya umorder nung ano to eh. Itong tinanim na to, binili lang. Hindi yung sariling ano, punla. Yung isa lang yung tumubo lang sa garden namin na nilipat niya rito yun o yung mahaba. Yan o. Yan. Ito yung hindi ko nakita sa Pinas na patola. Yan, kahit isa lang yung bunga kung ganyan oh. Tingnan nyo ang bunga sa baba. Kailangan ito kasi tinatanggal. Mga ganito tinatanggal yan. Kaya, kaya lang di pa niya tinatanggal kasi nag-experiment na eh. <laughs> Ito yon, ito yung sinasabi ko, ito yung mahaba. Oh. Yan. Yan ang ating patola dito sa may Garden five, dito sa may gitna. Ayan, beans na lahat yan, yung gilid. Siyempre, ayan, ganyan yung sanga, oh, mag-spread, mag-spread papunta ron. So, ayan ang update natin sa ating patola dito sa may Garden five. Ito, isang linya to hanggang doon. Oh. thirty na puno yan, thirty. Kasi fifteen lang yung tinanim namin, kaya lang ayan, oh, yung sobra, tinanim ko ulit yan sa may gitna. Pero ito yung mga naunang tinanim, yung mga may bunga na. O ito naman, baka bukas nating harvestan yan umaga. Kasi ayaw nang pa-spray ni Missus Harvestin na lang ng harvestin. Kasi mayroon pa rin sila, oh. Ayan. So hanggang dyan muna ang harvest natin, ang harvest, ang update natin dito sa ating patola. Kasi wala na akong update niyan, matagal na eh, puro beans na lang eh. So thank you, thank you po. Bye bye.